Isang mapagkumbaba at mapagmahal na boss. Ganyan kung isala- isalarawan si Dolphy ng mga taong nakakasama niya araw-araw. Kabilang dyan ang kanyang driver at ang kanyang publicist na hindi napigilang maging emosyonal habang inaalala ang yumaong aktor. May report si Sherrie Ann Torres.
Mula sa ospital hanggang sa lamay, hindi iniiwan ng driver na si Ruben Magsino ang Comedy King. Ito lang daw kasi ang paraan para maiparating kung gaano niya kamahal ang kanyang boss. Hinding-hindi raw niya malilimutan ang huling pamamaalam sa kanya ni Mang Dolphy.
Paano ba siya nagpaalam?
Basta ngumiti, ngumiti na lang siya sa akin. Nung parang hirap na siya, ngumiti siya. Tapos hinawakan ko yung kamay niya at yung ano, pag ngiti, pag ngiti, pag ngiti niya, eh, nginitian ko na lang din siya.
nineteen seventy-six nang unang manilbihan si Mang Ruben kay Dolphy. Mula noon, naging pangalawang ama na raw niya ang Comedy King. Mabait at malambing daw ang kanyang amo. Isang taong tila hindi raw marunong magalit o manigaw.
Nararamdaman niya kasi may magaling siyang kumilati sa tao niya eh. Pagka alam niyang malungkot, tawagin ka niya. Para may problema ka, talagang sobra. The best sa lahat. Ah, para kong magulang yan. Para kong ama.
Sa gitna ng patuloy na pagdagsa dito ng mga kilalang personalidad, gayon din ang mga simpleng mamamayan para makidalamhati sa pamilya Quezon. At sa huling pagkakataon ay masulyapan ang labi nitong si Comedy King Dolphy. May ilang mga tao na naging sobrang malapit din sa Comedy King na hanggang ngayon ay patuloy pa rin na nagluluksa at nahihirapan pa rin na tanggapin ang pagkawala ng kanilang itinuturing na ama.
Ang personal assistant ng Comedy King na si Presley Cruz, mahigit dalawampung taon ding naglingkod sa tahanan ni Dolphy sa Marina Bay. Ang tatay ni Presley na si George, naging bodyguard at masahista ni Dolphy. Si Dolphy raw ang nagpa-opera sa nabaling kamay ni Presley. At ngayong wala na ang Comedy King, ang mga litrato at mga damit na ito na bigay ng Comedy King, pakakaingatan daw niya ng husto.
Malungkot talaga ako sa nangyari. Ako, kahit pa paano ganito ako mahirap sa naalala ko kabaitan ng tatay niya sa akin.
Ang publicist at malapit na kaibigan ng Comedy King na si Nene Riego, hanggang ngayon daw hindi kayang tingnan ang labi ni Dolphy. Mas gusto raw niyang maaalala ang kaibigan sa panahong malusog at panay ang pagpapatawa nito.
Kung nasan man siya, sabihin ko talaga, he was the father I never had. Kasi talagang ano siya, mapagmahal.
Ngayong wala na si Dolphy, malungkot na raw para sa kanya ang mga petsang December twenty-four at thirty-one, kung kailan madalas niyang kasama ang kaibigan. Pati na ang kaarawan ni Dolphy, ang July twenty-five.
Mahal na mahal siya at salamat. Salamat sa pagtiwala niya sa akin na bihira mo namang makita sa tao, di ba? Salamat sa pagmamahal. At ito nga, salamat na pinatunayan niya sa akin na sa showbiz may totoong tao pa.
Sherrie Ann Torres, G M A News.